Ayan guys, mga idol, ah, magandang araw na naman po sa ating lahat. At uh, dito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman po natin ang atin pong petsa ngayon pong January twelve, twenty twenty-four at January thirteen, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang atin pong sumada. Dito po tayo sa atin pong sumada sa petsa para po ngayong January twelve. At ayun mga idol, dito tayo sa January. Yan po ay one at dose sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin dito, kagaya pa rin ng dati. Simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin ito. Dito, zero plus one is one, one plus two is three, at two plus four is six. Ganyan din po dito sa bandang gitna. one plus three is four, at three plus six is nine. Ganun pa rin po sa bandang baba. four plus nine is thirteen. Ito po yung unang numero po natin. Meron po tayong trese. At yun naman pong pangalawang numero po natin. Ayan, kapares po nating numero ay dito po yan sa gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus three plus six is ten. Ito naman po yung ating pangalawang numero o kapares nating numero. Meron po tayong G's. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. G's trese o kaya naman po ay trese G's. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. Uh, dahil two digits po yung mga numero natin dito, i-simplify din po muna natin yan bago po natin sila isumada. At uh, ayan mga idol, isumada po natin. Unahin natin ang ten. Kunin natin dito sa one plus zero is one. At uh, sunod naman natin yung thirteen na isimplify. Ayan, sinimplify pa rin po muna natin yung ten po pala. Ayan, one. At sa thirteen naman, one plus three is four. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin ngayon. one tsaka four para mas marami po tayong mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan, dito po tayo sa one. Ayan, kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po dyan ang nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin po ang twenty-eight.
Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayun mga idol, yan po yung sumada natin sa uno. At dito naman sa four, ayan, kukunin muna natin yung thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin naman po dito ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin po ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa para po ngayong January twelve. Meron tayong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan mga idol, ah, sa mga numero po natin ito, rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, at doon naman po sa ating sample, ayan, kinuha natin dito yung twenty-eight. twenty-eight at thirteen. Ayan. Then ten, ten at thirty-one. At thirteen, twenty-eight. Ayan mga idol. Ayan, baliktaran sila dito sa kabila. At yan yung mga sample po natin na nakuha, mga kombinasyon po natin dito sa ating sumada ngayon pong January twelve. Ayan, mga sample lang po natin yan, pero kung nagustuhan nyo naman po sila, pwede, pwede rin pong matayan tong mga to. Pwede rin kayong magdagdag o dito po sa taas kumuha sa mga naka-encircle po nating mga numero. Kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga personada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twelve, twenty twenty-four. At isunod po natin yung ating pong advance sumada para naman po ito ngayong January thirteen, twenty twenty-four. At ayan mga idol, umpisahan na rin po natin. Dito tayo sa January. Ayan, one, at thirteen sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Simplify pa rin natin yung mga number natin dito. Ayan, zero plus one is one. one plus three is four. Uh, two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. one plus four is five.
At four plus six is ten. Ayan, dito rin po sa bandang baba. five plus ten is fifteen. Ito po yung unang numero natin, meron tayong fifteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa gitna. Combine pa rin natin yung tatlong numero natin dito. one plus four plus six is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin, no, kapares nating numero. Meron po tayong onse. At pwede na rin po natin matayaan yan. Meron na tayong kombinasyon dito. onse, kinse, o kaya naman ay kinse, onse. Pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon natin ito. At kagaya nga po dito sa kabila, two digits din po yung mga numero natin. Ayan, simplify muna natin yung dalawang number natin, itong eleven tsaka fifteen bago natin yan isumada. Dito po sa eleven, ayan, one plus one is two. At dito naman po sa fifteen, one plus five is six. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin. two at saka sais. Unahin po nating isumada itong two. Ayan, dito po sa two, kukunin muna natin itong eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po ang uh, thirty-eight. Sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung sumada po natin sa two. At isunod natin ang sais. Dito naman po sa sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po ang thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At pwede rin po ang twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan. At yan naman po yung mga sumada po natin dito sa sais. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Dito po sa sumada po natin para po ngayong January thirteen. Meron tayo ritong two, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, sais, fifteen, thirty-three at twenty-four. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga kursunada po natin kombinasyon dyan, kung, kung ano po yung mga tipuhan po natin mga numero. At doon sa ating sample, kinuha naman natin dyan ng eleven, eleven, twenty-four, Uh, fifteen and fifteen and twenty-nine. Ayan. Uh, thirty-three, ito, thirty-three, eleven. Ayan mga idol. Ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong January thirteen. Ayan, meron tayong one seventy-four, fifteen twenty-nine at thirty-three eleven. Ayan, pwede, pwede nyo rin pong matayan itong mga sample natin ito kung nagustuhan nyo rin po sila. Ito rin po kasi yung mga numero na tinatayan ko po dito sa aming lugar. Ayan, kaya kung okay lang din po sa inyo mga yan, pwede pwede tayaan, pwede kayong magdagdag, okay lang dito sa taas kumuha. Ayan. Kaya na lang po yung pumili kung ano po yung mga kursunada pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twelve at January thirteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.